Naniniwala ka ba na malas ang Friday the 13th? Bakit marami ang naniniwala na malas ito? May basehan ba ang paniniwalang ito? Yan ang aalamin natin. Pero bago natin simulan, kung bago ka pa lang sa channel natin, pindutin nyo na ang subscribe button, i-like ang video ito at i-click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video natin. Simulan na natin! Bakit pinaniniwalaang malas ang Friday the 13th? Nangyayari ang Friday the 13th kung ang buwan ay nagsisimula sa araw ng linggo. Madalas ay meron lamang isa hanggang tatlong Friday the 13th sa loob ng isang taon. Maraming tao sa mundo ang naniniwala na ang Friday the 13th ay may kaakibat na malas. Dala na rin sa paniniwalang malas ang numero 13 at ang araw ng Biyernes. Hindi malinaw kung saan nag-ugat ang tradisyon na paniniwalang malas ang Friday the 13th. Ang numero 12 ay madalas na ikinakabit sa swerte o pagkukumpleto gaya ng 12 Days of Christmas, 12 buwan at zodiac sign, 12 paggawa ng bayaning si Hercules, 12 Diyos ng Olympus at 12 tribo ng Israel. Kung kaya't naniniwala ang ilan na malas ang numerong kasunod nito, ang 13. Sa sinaunang Code of Hammurabi, inalis ang ika-13 na batas sa talaan na siya namang pinagbasehan ng ilan na unang paniniwala na malas ang number 13. Sa talata ng Last Supper sa paniniwalang Kristiyano, ikinabit sa kamalasan ang numero 13 kasunod ng pagtataksil ni Judas kay Hesu Kristo, nakasama sa 13 tao sa Last Supper. Sa araw din ng Biyernes ipinako si Hesu Kristo. Ito rin ang pinaniniwalaang araw na ibinigay ni Eva ang pinagbabawal na bunga kay Adan. Araw na gumuho ang templo ni Solomon, araw na naglayag ang barko ni Noah sa malawakang pagbaha, at araw na pinatay ni Cain ang kapatid na si Abel. Ang Norse mythology pinaniniwalaang nagdala ng kamalasan at kasamaan sa mundo ang pagdating ng Diyos na si Loki sa piging ng 12 Diyos sa Valhalla. Ang pag-uugnay sa Biyernes at numero 13 ang siyang nagdala ng Friday the 13th. Naging popular pa ito nang inilathala ni Thomas W. Lawson ang nobelang Friday the 13th noong 1907 at nang ipalabas noong 1980s ang slasher film na Friday the 13th. Ilang tagpo sa kasaysayan ang naganap sa Friday the 13th gaya ng pag-aresto sa Knights of Templar, October 13, 1307, pagbobomba ng Germany sa Buckingham Palace, September 1940, pagpatay kay Kitty Genovese sa New York City, March 1964, pagtama ng bagyo sa Bangladesh na kumitil ng libo-libong buhay, November 1970, kawalan ng Uruguayan Air Force plane sa Andes, October 1972, pagkamatay ng rapper na si Tupac, September 1996, pagsalpok ng barkong Costa Concordia sa Italy na ikinasawi ng 30 katao.
January 2012 at ilang serye ng pag-atake ng ISIS sa Paris noong November 13, 2015.